Para sa dito talaga? Sa kabila?
Kanina ko tinigilan.
Diba?
Mahal ko pa naman lumaki ng kanina.
Okay, maganda-ganda ang ating
Second batch ang ating uh, niluto. Ito, ginataan to. Yung malabanos. Ginawang ginataan. So, ang oras natin ay mga, mga alas tres na, no? Bago umuwi, sayang pa kaming isa. Tumahan ng Palos Mafia. Ang huli lahat natin ay tatlo. Isang four kilos yata yung kinain natin kanina. Barbecue. O ano yun, kebab.
Sigang.
Tapos sinigang. Tapos yun ang tirang dalawa ito.
Kebab uh, palos.
Ginatan. Pag umuwi, kakain muna tayo. Albert's Adventure T V. Mantap! Berburu ikan.
Ayos na, galing!
May nakita palos dito, si Kuya Onyot. Ang problema, marami pala lungga ito, kabit-kabit. So, ang choice natin dito, territorial yan eh. Pagka pinasok mo yung kanyang uh, uh, lungga, mga agad yan eh. Eh pagka kinainan natin, baka kagatin. Hintayin lang natin. Andito sila. Andito sa ilalim. Kabit-kabit kasi yung mga bato na yan eh. Hanggang dito. Kanina, ang ganda ng pwesto. Hindi bababa sa tatlong kilo. Dito. Kaya lang pumasok na kaya mahirapan. Ano ng bato.
Oh, wala. Hila-hila. Hindi nakawala, sayang!
Ha?
Hindi nabunot. Oh, wala. Hila-hila niya, pero kita sa video.
Sana ka na, sa likod. Napana na, napana na.
Pumasok.
Napana mo na ba?
Oo.
Ibig sabihin, ando na. Nakasabi na.
Oo. Hawak na. Huwag mo kalalarga na.
Saan mo nakita dyan sa kabila? Ah, hindi siya ibang patro pala. Doon ko hinaharap sa ilalim eh.
Okay naman na tama. Secure yun.
Maganda yung mga ano lang, nakaipit. Nakaipit. Kaya dito? Ha? Kaya yan dito. Kaya na na. Baka kumiskis yung kanaw sa akin.
Panayin mo pa, kaya panayin.
Teka ba dito? Labo eh. Tinanggal ko lang yung pati subukan.
Parang wala nagalaw eh.
Nahuli na po ang anaconda.
Off mo muna siya.
Mm-hmm.
Nakapahinga. Hindi na makalangoy. <laughs> Tatoy, patakbo nga na ano. Yung underwater. Tatoy! Tatoy! Bro, pati ka mga tatoy ng underwater. Flashlight. Ha? Andiyan ba si Tatoy? Tatoy! Huli na. Oh. Yes!
Lalabas sa kalye.
Huli.
Teka, kakariting ko. Wala kaya ka.
Bitaw mo, bitaw.
Saan nadala yan, kuya? Yung sa ano?
Yan na yung
Nandun na siya.
Ibang spot yan.
pinana mo nga. Ano na ito? Ito rin yung pinana kanina.
Ay, ay, ito yung pinana kanina.
Ito may tama kanina.
O yan o, may tama sa katawan.
Ayan o. Ayun tama. Na, ay.
Ang layo ng pinuntahan niya.
Nabunot siya, ano.
Saan nakita ulit? Dito pa rin?
Naka, ano.
Nakapa, nakalabas.
Dito pa rin sa bay parte ito? Sa kabila?
Ano hindi mo tinigilan?
Lumipad?
Bala ko pa naman lumaki ng kanina.
Okay. Maganda-ganda ang ating buti. Hindi pa ba binibili yung galunggong? <laughs>
Balak na bumili ng ganggang talaga kaya na.
Eh, nakahipo na naman si Boy Tuhog.
Ayan yung tama kanina, oh.
Boy Tuhog, nakahipo na
Teka pare.
Ay, nabunot lang yung ano, yung tama kanina, ano.
naman.
Teka pare, kakawitin ko.
Kakawit na.
Huwag naman, hawak ko eh.
<laughs> Parang kabaw eh.
Manata mo na, na.
<laughs> Pagod lumamag eh.
Luko yan eh. Luko yan eh.
Napagod lumamag.
May human rights ka dyan. Overkill ka na. Saan yung unang tama?
Loko.
Yung unang tama niya.
Kaya bro.
Ay, ito ba lang yung unang tama, oh.
Tagos din eh, lumag, nabunot yung ano. Ay, ma maliit siguro yung flapper niya.
So, ganyan kalupitan, ano?
Yung,
Lupit ng palos.
Hindi. Ito mo ito ang ano niya, oh.
Kanina kasi napana na nila dito sa tuhan dito.
hindi, di na eh. Parang nabunot kanina.
Subo mo yung kamay mo.
Ikaw nga, ano, dadamay mo na naman ako eh.
Ah, yan yan.
Nakadalawang tama siya. Buti ko yan nakikita nyo.
Boss, bitaw, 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 bitaw.
Nandun na siya, nakasingit na siya sana.
Bitaw mo lang sa lupa, flooring mo.
Eh, di ba?
Yung Tatoy, halika na, picture kita, Tatoy.
Ayaw, ayaw.
Papaya, picture mo si Tatoy, na meron memory si Tatoy.
Kailangan
Alaala ng ano, ng Real.
Meron pa yan.
Mali ka naman pala, Tatoy. Dapat pinicture mo ako sa maliwanag. Picture mo ako sa maliwanag. Napakaloko ng Tatoy.
Picture mo daw ako.
Ay, walang ano ha. Malakas pa yan. Asa yung pugan?
Pag nakawala siya, kakagatin namin yan.
Pichi, ano yung manat dyan ay walang ano ha.
Ay, itim.
Okay.
Nye, itim. Kiwit.
Ay, iba pala yan. Kaya pala tayo parang kita tumutusok.
Ibang palos yan, ano?
Ha?
Ikat yata yan eh.
Ano dito?
Palos din niya, palos din niya.
Palos, palos, palos inakay, ano?
Palos dagat.
Alat na.
Pare, pare, pare.
Palos ano?
Anong klase? Aba, yan yung masarap na palos.
Ay, oo, may ano siya balik. Ay, ano yung...
No. May pangil.
Sabi ko, sabi ko, sabi niya, may parang palos. Sabi niya, wala.
Pare,
Ah, oo, yan yung yata siya sabi nilang ano.
Palos number two.
Labanos na katawagin niya, labanos. Oo.
Mas masarap yan kaysa doon.
Oh, bahay, bahay kubo.
Malabano.
Ha?
Malabano.
Malabanos ba yun?
Yan.
pare, pare na nga.
Kumakahanap. Ako tagahanap na.
Oh, ang tawag dyan ay malabanos nga.
Ayan.
Ay, mabibigtal na oh, pare.
Ah, alam ko may labanos
Mabibigtal na nga.
Mabibigtal na.
na eh. Eh, kuya, may meron pang uh, sitaw, tsaka mustasa.
Mabibigtal na oh.
Sinigang na yan.
Malululutang pala.
Malabanos, yan ang babarbecue ko.
Yan yung masarap pa rin. Malambot na palos yan eh.
Oh.
Sige, bitawan mo dyan.
Ay, ba, ano na, ma, ma, mahuhugot na. Ayan oh, hugot na.
Sige, sige, sabitan mo na niya, kuya.
Sabitan mo ng ano. Ayun yung kaya na.
Ay, yung isa na lang.
Diggs ba kay kaya na naman yan?
Ano gagawin? Nakawit pa rin.
Oo.
Torture kayo ah.
Makakawala na.
Sa sobrang lang, ayan oh, baklas na.
Sobra.
Bigla, bigla, bigla.
Oo.
May killer instinct na ano, yan.
Malat na dati, malat na rin ito.
Paghalo na ang alat sa kano, naglalagi tingin sa tenga.
Yun.
Tapos sa gabi, wating na ang tingin mo para may asin-asin.
Oo, masarap nga ito. Masyado mahaba.
Hindi lugi.
Uh, sabi ni Onyot eh, saka kasi mo ka naman dito sa puta. <laughs> Sabi, hindi ako nakita, eh, nakamatay. Namata ko lang nakakaya matilas nga ang buto.
Palos number two ito. Pero parang malabanos kasi bilog na bilog yung katawan niya. At kulay itim.
Di ba nasa bahay ko yan, malabanos?
Malabanos ang tawag nila rito.
<laughs> uh, Bert, wala ba yan sa bahay kubo?
Very good. So palos number two. Nahuli ng mafia.
Malabanos?
<laughs> Hindi pa tayo umabot na isang oras. Makalipas makahuli ng isa, may kasunod na ulit. Very good.
Oo, kasama pa do.
Oh, ang tibay niya no, hindi namatay yung ano. Veteran itong anong palos na ito ah.
Ay, mustad yung ano niya.
Bumuka na siya nung ano.
Mustad yung ta bala.
Hello.
Saan, saan ang sabit niya? Sa may ano?
Bumitaw, bumitaw sa tali.
Dito sa may puso. Masingat dito sa may gitna ng atay at tapos.
Grabe ang palos na ito. Ang daming dinaan ng laban. Ayan.
Malas niya.
Ayan ang kawil. Unat niya.
Talagang
Barbecue.
kasi iwain ng bilog-bilog. Ano yung tinatanggal mo? Tinik.
Tinik.
Ipon ba lamang?
Patama mo muna no. Para mabilis. Ay, mabilis pala. Sa dami na tinutuhog niya.
Manunuhog ng igat.
Oh.
May problema lang naman dito pag magbabangka ka naman.
Ngayon, magbabarbecue tayo. Ano sabi mo, Bradex? Sa pamamalakaya, lagi may pag-asa.
Wala kaya. Lagi may pag-asa. Ayos.
Di ano, di ano na lang ako pag pag-audit ka, yung pinakamaganda <laughs> pag-edit ni ko na yung mga
Mm.
Eh,
Yan yung sinasabi na ah, galunggong na, naging palos pa.
sa Rubaya, labas na kami sa sa malaki yung hipon, tawag kami sa ito. Ah, doon kami ahon sa ano, padami, walang doon na sabi.
Palos Kebabs. Dito mo lang matitikman sa Real Quezon.
Yee!
Kasama ang Palos Mafia at syempre, si Mix Art.
Ayos! Fight! Yaw!
Si Bunso Si Boy Tubog. <laughs> Ano Boy Tubog?
Si Boy, ano yan? Si Boy Hugot. Hugot. Kung ano-ano hinuhugot.
Mamaya na yung iba.
Oo, oh, hindi kasi.
Yun. Yeah.
Sinigang ko barbecue.
Hindi ko hindi napapansin niyo po natin.
Huwag kang higop na sabaw, ah. Pag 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 kinahihir din na eh.
Ano po ang ating Master Chef? Master Chef ba? Master Chef?
Monster Chef.
<laughs> Master Chef.
Master Chef.
Masarap, iba naman yung Albert yan, basta sinigang. Hindi, hindi ka gano'n tayo, ini, dinadarang mo muna bago inisigang, ano.
Oo. Pinangi.
Hindi mo.
Roma.
Pero pang masarap yun sa miso.
Ano para ano?
Ito ba, ang ulo ng palos.
Sige tayo, sige ko.
Lalagyan namin ng ano.
Palos, palos po to.
Oo. Yung isa sasapaw na lang natin sa kanin, yung